Hirap umakyat, oh. Ayan. <laughs> Hirap umakyat sa ano. Paakyat kasi to, guys. Yung nilalakad namin.
Kaya mo naman yung payong mo, ma.
Paakyat siya, ayan.
Tayo ni ate. Wala, wala, wala.
Wala mang init.
Makulimlim naman may.
Hirap umakyat. <laughs>
Bakit ama ano ka dito?
Ano na yan, kuya?
Pagkain baga ng manok.
Ah?
Ba't ang anak may kamukha mo?
Yun nga eh.
Ha?
<laughs> Oh, kapatid ko nga lang yan.
Kapatid mo yata yan eh.
Init.
Ano mo ko banyo?
Ang ulan.